Magandang araw po mga friend! Welcome back po sa ating munting channel. At nandirito po tayo at ibabahagi ko po sa inyo ang pamamaraan ko sa pagbabalat ng pinya or ng pineapple. At nais ko po muna palang magbigay ng uh, pagbati or shout out sa ating kaibigan na si Yimekli Sattler. Shout out po sa inyo. At eto na po, tanggalin po natin yung parang pinakatangkay sa ibaba ng ating pinya. At ito po ay tatalupan po natin. Ayan po, uh, unti-unti po nating talupan. At pag yan po ay natanggal na po natin ang kanyang balat. <clears throat> At ingatan po natin at tayo po ay baka masugat. Ingat po sa pagtalop ng pineapple or ng pinya. Shout out po sa ating kaibigan na Shine T V. Hello po. At ayan po, uh, natanggal na po natin ang ating balat ng pinya. Bali natalupan na po natin. Ay may natitira pang balat sa ilalim or sa, il sa ibaba ng pinya. Tanggalin po natin yung bahagi na pinagkapitan uh, po ng tangkay. Ayan na po. <clears throat> Nata- excuse me po. Natanggal na po natin at sundan po natin yung linya o guhit ng uh, pinya, yung mata ng pinya. Sundan lang po natin yung pinakalinya para maganda po at maayos yung pagtanggal. At shout out po sa ating kaibigan na si Jen Frago. Hello po. At shout out din po kay D J M Mix Vlog. Ayan po, bali natanggal na po natin ang mga mata ng pinya. Ang susunod po ay hatiin na po natin ito sa dalawang bahagi at apat na bahagi at tatlong bahagi pa po. At depende po sa mga gusto ninyong laki. At shout out po sa ating kaibigan na Easy and Delicious with Euphrasia. At ayusin na po natin ito sa ating lalagyan or sa plato ng ayon po sa inyong uh, nais. At ayan po, maraming salamat po.